Magandang araw mga gifuta. Tao ka ba? <laughs> Kaloka. Hayan, nag-e-emote na naman ang lola nyo. <laughs> Sa sobrang emotera, hayan, lumagpas. <laughs> Kakaloka. At napagkalayo-layo at napakainit pa naman. Napakatagal kong kumakaway ng tricycle dyan. Aba, yung mga tricycle driver ayaw tumingin. <laughs> Buti na lang may nakakita sa aking tambay doon. O yon, siya na ang tumawag ng tricycle. <laughs> Kagabi, nag-usap kami ni Maron. Tuwing linggo kasi, hindi ako nagtatrabaho at bonding naming dalawa. Nasa loob lang kami ng bahay, kain, tulog, laro. At kung may pera naman, lumalabas kaming dalawa. At sabi ko sa kanya, anak, magpapasyente ako ng dalawa lang. At pagkatapos ko magpasyente, kako, magpupunta tayo ng mall. Aba, ang giputa, tuwang-tuwa. <laughs> Wakas, makakapaglaro na siya at makakakain ulit sa mall. <laughs> Kaya lang sabi ko sa kanya, aba anak, magtipid-tipid tayo. <laughs> Hindi pa tayo mayaman. <laughs> Malapit na. <laughs> Amen. Mabuti na lang, madaling kausap yung anak ko. Kaninang umaga, chinek ko yung laman ng ref. Naku po, wala nang laman, kahit itlog. <laughs> Nakakaloka, si Mot. Ay, buhay, napakahirap. <laughs> Pero okay lang yan. Kayang-kaya natin punuin yung ref. <laughs> Charot! Habang naglalakad nga kami, nakita ko yung mga kakilala ko, mga taga-Sapsap. Hello sa inyo! Siguro naman nanonood kayo ng vlog ko. <laughs> Nandito na nga kami sa supermarket ni Maron. Aba, si Maron naghahanap ng malaking pushcart. <laughs> Tama na yan, anak, at sakto lang yan, maliit. <laughs> At hindi naman natin bibili lahat ng laman ng supermarket. <laughs> Kakaloka ka. So ang budget ko ay kokonti lang. <laughs> Saka na tayo bumili ng madami kapag sweldo na tayo sa Facebook. <laughs> Diyos ko po, kailan pa kaya? <laughs> Kakaloka. Eto namang guard. Panipasilip sa bag ko. Hoy, hindi ako shoplifter. Nakakaloka, artista to. <laughs> Kilalanin mo ako. Charot. <laughs> So eto na nga, nandito na kami sa bilihan ng pang breakfast ni Maron at saka yung babaunin niya sa school. Sabi ko nga sa kanya, o sige, mamili ka na ng babaunin mo. <laughs> Aba, napakagaling mamili. <laughs> Yung mamahalin pa, nakakaloka. <laughs> At bumili na rin ako ng manok para sa fried chicken niya. At syempre, yung iba uulamin namin. O, di ba ang galing ng cameraman ko? <laughs> Sabi ko nga kay Maron, mag-aral ka ng mag-cameraman para salitan tayong nagkukuhanan. <laughs> Hindi na lang puro ako, hindi na lang puro ikaw ang nakukuhanan sa vlog natin. Dapat parehas tayo ng time. <laughs> Artista tayong dalawa. <laughs> Nakakaloka. O anak, mamili ka na at kumuha ka na ng baon mo sa school. Dapat tinapay anak ha. O di ba ang bakla, akala mo na pagkadami-daming pera, ikot ng ikot. <laughs> Nakakaloka. <laughs> <laughs> Hoy! Umuwi na kayong dalawa! Wala naman na kayong pera! <laughs> Ay, nakakaloka talaga. Napakahirap mag-budget sa panahon ngayon. Yung 1,000 mo na pagkakonti, nakakaloka. <laughs> Parang 100 lang ang value. O ayan, naghahanap na siya ng baon niyang juice. Sabi ko nga sa kanya, yung isang box na Minute Maid na lang ang kunin niya para makatipid ng konti. Aba dapat habang bata, marunong siyang mag-budget at magpahalaga ng pera. Yan yung isa sa mga tinuturo ko kay Maron. Kaya sinisigurado ko sa kanya, paglaki niya, pasasalamatan niya ako. At naituro ko sa kanya ang mga tama at dapat gawin. Dapat hanggat bata, alam na niya lahat. Di ba? <laughs> Nakakaloka! <laughs> O siya, tama na anak, tara magbayad na tayo. <laughs> Nakamagkano kaya kami? <laughs> Hulaan nyo. <laughs> Todo tipid pa yan. Nakakaloka. <laughs> Tara anak, halika na, kumain na tayo. Gutom na gutom na ako, hindi pa ako nagtatanghalian. At nagdadayet na naman ang lola nyo. <laughs> At sinasabihan na naman ako ng mataba. Nakakaloka. Hindi ko alam kung saan ako lulugar. Sa payat ba o sa mataba? Kapag mataba ako, tinitignan nila, ang taba-taba mo na girl. Pag payat naman ako, napakapayat mo na girl. Mukha ka ng matanda. Saan ba ako lulugar? <laughs> Nakakaloka! So ayun nga, dumaan muna si Maro, nag-arcade, naglaro. <laughs> 30 minutes yata siya naglaro. So andito na nga kami, hindi pwede hindi kami pumunta rito. At alam niyo na, dalawa kaming mahilig kumain. <laughs> Tinanong ko nga siya kung ano nga gusto niyang kainin. Ang sagot niya sa akin, mag-chowking na lang daw kami at mag-chowpan. At saka bumili na lang kami ng extra chicken. O diba, nakakaloka yung kuha ng anak ko na pagkalayo-layo. Sabi ko nga sa kanya, dapat izinom niya. <laughs> Nakakaloka, mag-aral ka ng mag-video, anak.
Hi guys, kain po tayo.
Kain! Chow pan. So, let's eat. Ang in-order ko ay chow pan. Sarap. Kain tayo. Ang sarap. Ang sarap talaga ng chow pan ng Chowking. <laughs> Di ba alam? Isa sa mga ads naman na lumalabas sa cellphone ko. Kaya okay lang.
Ano to? Here. Ang laki ng chicken nila, oh.
Laki.
Grabe, oh. Ang laki, no? Nakakaloka. <laughs> Napakaanghang naman ito. Ang anghang. Grabe. Tapos ito yung gravy. Ang laki yung gravy, oh. Grabe. Gutom na gutom si Marian. <laughs> Nakakaloka. Sulit na sulit yung chicken, oh. Napakalaki.
Malaki pa yan kaysa sa Jollibee.
Ha? Ano sabi mo?
Malaki pa kaysa kay Jollibee.
<laughs> Nakakaloka. No? Kain tayo. Pakita ka.
Hey guys.
Ang sarap. Umuulan sa labas. <laughs> Okay, bye guys.
Bye-bye guys.
I love you all. May God bless you. <laughs> Okay, thank you for watching. I love you all. May God bless you.